Sa unang araw ng klase, malamig pa ang simoy ng hangin ng tagsibol. Sa courtyard ng Sakura High, abala ang mga estudyante sa paglalakad at pagbati sa isa't isa. Sa gitna ng mapayapang eksenang iyon, isang tahimik na binata ang nakatayo sa ilalim ng puno ng cherry blossom, si Akiro. May dala siyang bag sa isang balikat at nakatanaw lang sa paligid, wari nagmamasid sa bagong simula ng school year. Habang siya'y naglalakad patungo sa classroom building, bigla niyang narinig ang marahang paglagapak ng mga libro sa sahig. Sa kanyang harapan, isang dalagita, si Hana, ang napayuko matapos mahulog ang mga aklat mula sa kanyang bisig. Agad siyang lumuhod upang pulutin ang mga iyon. Sa parehong sandali, lumuhod din si Akiro upang tumulong. Doon, sa gitna ng pagbagsak ng mga pink na talulot ng cherry blossom, nagtagpo ang kanilang mga mata. Sandaling natigilan si Akiro, tila tumigil ang mundo. Ang init ng araw ay marahang bumabalot sa kanila habang ang mga bulaklak ay malayang sumasayaw sa hangin. Isang payak ngunit hindi malilimutang simula. Mabilis lumipas ang umaga at nagsimula na ang unang klase. Tahimik na pumasok si Akiro sa silid, pilit na hinahanap ang kanyang assigned seat. Tahimik ang paligid, bukod sa marahang pag-ihip ng hangin mula sa bintana kung saan tanaw ang namumulaklak na puno ng sakura. Habang pinagmamasdan niya ang upuan sa tabi niya, hindi niya inaasahang doon uupo si Hana. Nang pumasok ito, agad siyang binati ng ngiti. Maliwanag, parang sikat ng araw sa umagang malamig. "Magandang umaga," masiglang bati ni Hana. "Ah, mama, magandang umaga!" Pautal na sagot ni Akiro, sabay mabilis na pag-ayos ng upuan niya. Habang nagsisimula ang klase, hindi mapakali si Akiro. Rinig niya ang mahinhing pagtawa ni Hana tuwing nagkakamali siya ng kilos. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng kakaibang saya sa loob ng classroom. Dumating ang lunch break. Inimbitahan ni Riku, ang maingay at palakaibigang best friend ni Akiro, na kumain sa rooftop para maiba naman. Ramdam ni Akiro ang marahang ihip ng hangin at ang amoy ng spring air. Pagdating nila sa rooftop, hindi inaasahan ni Akiro na nandoon na rin si Hana at ang kaibigan nitong si Mika. May dalang bento at nagtatawanan. Sandaling nagkatinginan sina Akiro at Hana. Parehong nagulat, parehong hindi alam kung sino ang mauunang magsalita. Pero tulad ng lagi, si Riku ang unang bumasag ng katahimikan. "Uy, sabay na tayo? Mas masarap kumain pag madami." At doon nagsimula ang masayang tanghalian.
Habang nagkakatuwaan sina Rico at Mika, tahimik namang nakikinig si Akiro habang lihim na pinagmamasdan si Hana. Hindi niya alam kung bakit, pero tuwing ngumingiti ito, tila humihina ang tibok ng kanyang puso para lang mas maramdaman niya. Isang linggo matapos magsimula ang klase, naging masigla ang buong paaralan dahil sa Club Recruitment Day. Puno ang gym ng mga booth. May art club na nagpipinta ng mural, may sports club na nagpa-practice sa gilid, at may music club na may simpleng entablado sa gitna. Tahimik lang si Akiro habang naglalakad, hawak ang kanyang recruitment pamphlet. Hindi niya alam kung anong club ang sasalihan hanggang sa marinig niya ang malambing na tugtog ng piano. Sa dulo ng gym, nakita niya si Hana, nakaupo sa harap ng isang lumang piano. At tila lumalakas ang ihip ng hangin sa bawat kumpas ng daliri niya. Ang mga estudyanteng dumaraan ay humihinto para pakinggan siya. Sandaling natigilan si Akiro. Para bang unti-unting naglalaho ang ingay ng paligid at ang tanging naiwan ay ang musika ni Hana. Sa unang pagkakataon, hindi niya mapigilan ang sariling mapangiti. At nang matapos ang tugtugin, dahan-dahang iminulat ni Hana ang kanyang mga mata at napatingin sa kanya. Isang ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Isang ngiting tumama diretso sa puso ni Akiro. Matapos ang mini-performance ni Hana, dahan-dahang lumapit si Akiro sa booth ng music club. Hindi niya alam kung paano magsisimula ng usapan, kaya ilang beses siyang huminga ng malalim bago nagsalita. "Gagaling mo tumugtog," mahina niyang wika. Napatingin si Hana sa kanya at ngumiti ng magaan. "Salamat, gusto mo bang sumali? Marunong ka ba ng kahit konti?" Namula si Akiro. "Konti lang, piano, pero hindi ako magaling." "Hindi kailangang magaling," sagot ni Hana. "Basta gusto mo, welcome ka dito." Habang patuloy silang nag-uusap tungkol sa music club, unti-unting nawawala ang kaba ni Akiro. Para bang natural lang ang lahat kapag kausap niya si Hana. Hindi niya namalayan na matagal na pala silang nakatayo roon, tila sila lang ang tao sa gym. Kinabukasan, tuluyan nang nagdesisyon si Akiro. Sasali siya sa music club. Kinakabahan pa rin siya habang nilalagdaan ang application form. Pero sa tabi niya ay nakatayo si Hana, nakangiti ng buong suporta. "Welcome sa club," masiglang bati ng mga miyembro.
Dinala siya ni Hana sa music room, isang lumang silid na may piano, ilang gitara, at mga lumang instrument cases. May amoy ng kahoy at musika sa loob. Sa mga sumunod na araw, tuwing practice, si Hana ang nagtuturo sa kanya. Mahinahon itong magsalita, hindi nagagalit kapag nagkakamali siya. Habang unti-unti siyang natututo, hindi lang siya natutong tumugtog. Natutunan din niyang maging komportable sa presensya niya. Dumating ang buwan ng Cultural Festival, isa sa pinakahinihintay ng buong paaralan. Ang music club ay napagkasunduang magpe-perform ng isang special number sa entablado. Abala ang buong klase sa pagde-decorate ng hallway. Si Akiro at Hana ay magkasamang nagpinta ng banner ng music club. Sa bawat hagod ng brush, may kasamang tawanan at kwentuhan. "Uy, may pintura sa pisngi mo," tawa ni Hana. "Ha? Saan?" Bago pa niya mapunasan, hinawakan ni Hana ang kanyang pisngi at pinunasan iyon ng tissue. Saglit silang nagkatitigan, para bang may mabigat na hanging dumaan at pareho silang natahimik. Mula sa malayo, si Riku at Mika ay nagbubulungan, nakangiti habang pinagmamasdan ang dalawa. Dumating ang araw ng field trip. Habang sumasakay ng bus ang mga estudyante, abala si Riku sa pagbibirong makaupo si Akiro katabi si Hana. "Oh, Akiro, may bakanteng upuan sa tabi ni Hana, oh." Napakamot na lang ng ulo si Akiro, pero sa huli ay doon din siya naupo. Habang umaandar ang bus sa ilalim ng mga cherry blossom trees, hindi niya mapigilang mapatingin kay Hana, na nakatingin sa bintana at nakangiti. Pagdating nila sa viewing deck sa bundok, humiwalay saglit ang dalawa sa grupo. Tumayo sila sa harap ng tanawin, isang malawak na kagubatan at mga bundok na tila pininturahan ng langit. Tahimik silang nakatingin hanggang sa marahang umihip ang hangin at sabay silang napatingin sa isa't isa. Walang salita. Pero malinaw ang sinasabi ng mga mata nila. May kakaibang koneksyon na nagsisimula. Habang papalapit ang cultural festival, lalo ring sumisigla ang music club. Araw-araw, pagkatapos ng klase, nagkikita-kita sila sa lumang music room para mag-practice ng performance. Sa gitna ng tunog ng piano at malamlam na ilaw ng silid, nakaupo si Akiro sa piano habang si Hana ay nakatayo sa tabi niya. Hawak ang mikropono. Ramdam ni Akiro ang kaba sa bawat pagtugtog, lalo na tuwing napapatingin siya sa kanya.
"Relax lang," sabi ni Hana sabay ngiti. "Hindi ito tungkol sa pagiging perfect. Basta enjoyin mo lang." At sa tuwing napapatingin si Akiro sa mga mata ni Hana, tila nawawala ang takot niya. Habang lumilipas ang gabi, unti-unting bumibilis ang progreso nila. Ang dating simpleng melody ay naging isang buo at maganda ng tugtugin. Sa gilid ng pinto, palihim na nakamasid sina Rico at Mika. "Ay, grabe, ang lakas ng chemistry," bulong ni Mika, sabay tawa ni Rico. Dumating ang pinakahihintay na gabi ng Cultural Festival. Nagliwanag ang buong paaralan sa mga makukulay na lanterns at dekorasyon. Sa entablado sa gitna ng courtyard, naghahanda ang music club para sa kanilang performance. Kinakabahan si Akiro, ngunit nang makita niya si Hana na nakangiti mula sa gilid ng stage, parang bigla siyang nagkaroon ng lakas ng loob. "Handa ka na?" tanong ni Hana. Huminga ng malalim si Akiro. "Oo." Nang magsimula na ang tugtugin, napuno ng musika ang buong courtyard. Magkasabay nilang inawit at tinugtog ang kanilang piyesa. Parang matagal na nilang pinagsasanayan kahit ilang linggo pa lang ang lumipas. Sa gitna ng performance, napatingin si Akiro kay Hana. At sa sandaling iyon, tila sila lang ang tao sa mundo. Abangan ang part two. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang kwento. I-comment nyo rin sa ibaba ang inyong mga reaksyon o mungkahi. Malaking tulong ang suporta ninyo para tuloy-tuloy tayong makagawa ng mas maraming inspirasyong kwento. Maraming salamat po.